Yo, mga kaisan, magandang uh, gabi po. Ginabi na po tayo mga kaisan. Gawa ng nagbisita pa. Para po bang maraming bata dun? Para mga nanggagagamba. Ito, ito pupuntahan natin. Yan, pupuntahan po. Kasama po natin si cameraman. Puro sapaw na rin po ang palayan tatay. Ay ano mga kainsan? Balak namin, lalagyan muna namin ng salulo dito ng tubig. Galing doon sa, ta sa taas ng bundok. Makikita nyo mga kainsan. May bago, may bago po akong ginuhit. Kung ano mga ginuguhit ko eh ano. Ma, yung pumapasok ba sa ima, imahinasyon ko mga kainsan, hindi ko na yun pinapakawalan. Eh may mga bata oh, baka kagatin ng aso. Ah, ay mga nanggagagamba. Ah, mga followers natin mga kainsan, mga bata. Inaabangan po tayo ng mga bata. Magagamba ba dito? Si, marami daw gagamba dito, sabi nung minsan. Nar nakikita ko sa mga comment. Ay, mga bata o mga kainsan. Ano ito, marami na kayo nahuli. Ito eh. Ay, nakain na pala. Sasabay ba kayo ito eh? Marami kayo nahuling, ano ito eh?
Oh, pupuno na nga po ay yung mga pasundara po.
Nasaan daw? Patingin daw mga nahuli niyo ito eh.
Yan po, tatlong ano na, puspuro.
Doon po puro na po.
Ah.
Tatlong puspuro po, puno.
Ang dami.
Yan po.
Ah, ito eh.
Yung akin po, kinsihan ng laman ay.
Yan. Ang dami ano.
Ito po.
Ito po.
Ano ito eh?
Ito po isa.
Hmm.
Lahat ay puno.
Ito po. Kinsihan po ang laman.
Puno ito eh.
Oh.
Ang dami pala.
Ay, puno po.
Ah, ah. Magkano isa pag ibibinta yan?
twenty po yung malaki.
twenty.
Sampu yung maliliit.
Ay, pambao na ano.
Hmm. Ah.
Meron pa nga po din sa may ano.
Ba, pakadami. Eh, nasa buti mong yan.
Meron pa rin pong gagamba.
Gagamba pa rin po.
Ito po.
Ah, pa oh.
Yan ang magandang lalagyan. Lalagyan ng gamot.
Ito yung pinano ko. Ito yung pinano ko kanina.
Ang dami.
Meron pa dito. Wala. Kaya ba?
Oh, ito po. Ito po.
Oo.
Yan ang malakas utoy.
Yan po. Ay, nakakalbas.
Gawa ng pinaglagyan may panghilot. Panghilot ba yan? Ay, malakas.
Ayun, panlagay po sa gamot.
Ah, palaki sa gamot ay. Malakas yan.
Ito po.
May gamot ay. Ang dami. Ito, ikaw, marami ka nakuha ito eh.
Ay, wala po ako. <laughs>
Ah, hindi. Tagasama lang.
Hindi, binibigay ko lang po sa kanila.
Ah, marami pa dito. Ito eh. Di niyo ito eh, uy. Ito eh. Ah, makakabat ka ng malaki. Maganda ito yung gagambang sili.
Pili po ba? Matapang katapang.
Matapang yun, uman.
Lunggab po yun ay.
Sunggab kung tawagin. Ano?
Lunggab.
Ngayon ba'y sunggab pa rin yun?
Hindi ho.
Diyan po kami ng gagamba ng maga. Ng maga po nung minsan.
Oo.
Lalaki po nang nakuha namin kahit maga.
Ah, dito.
Buklat lang po ng dahon.
Gagambang etat. Yan utoy oh. Yan, ay maliit.
Ay, grabe. Ang liit nga ho.
Maliit utoy. Nakakaawa.
Pati ko yung maliit oh. Nga. Here we go.
Nando utoy.
Ay, ito po.
Ayun pala.
Nandito po yung harap po. Ay, yung ano, yung likod. Dito, ang ganda ng view kayo no.
Yan po, pandorbe.
Nahan.
Ayun. Ito.
Pandorbe po, guys.
Ang kaganda ng tuldok.
Nahan, ayan.
Ito. Yun.
Ayun po.
Ay, siya nga ano.
Ay, yung tumago na.
Ayun. Ayun. Laki.
Nahan utoy yun.
Di abot.
Nahan.
Yun po, yun.
Oh, laki. Yan utoy.
Pandorbe po.
Wala pa yung kite. Iniwan ko dun.
Gagambang star apple.
Ah, may tuko pa po sa ulo ni Neres.
Nahan.
Nagapang. Dito. Ayun, oh. Andun.
Ana.
Ruby ng Pinas.
Ayan.
Wow. Gagamba check. Uy, naglawit. Nari, ay.
Nasaan ba?
Ah, maliit.
Ito.
Ayan, utoy yan. Oh.
Ay, Polaris po.
Polaris ba yan?
Mm.
Opo.
Tiger Bomb.
Polaris na Tiger Bomb.
Hmm. Double cross.
Double cross sa Tiger Bomb.
Para pong, para pong slaughter.
Parang double cross ay.
Dati po ang gagambay mababalbon.
Slaughterhouse.
Ano? Bakit ngayon po yung maano? Wala nang balbon.
Ah, wala na. Yan utoy.
Ayun.
Ah, nando utoy, patingin daw. Kinuha mo na.
Ang liit pala.
Ang dami pala dito.
Ano utoy?
Po din eh, malalaki.
Ah, gagamba. Ito ba mga pinaglalaban ninyo? Ayun utoy oh.
Yan po, mga dami po din.
Usong-uso daw po ang gagamba ngayon. Kami po ay pauwi na ay. Mga bata oh. Ano utoy?
Mm.
Nakita ko sa Lazada meron yan ah. Patingin daw.
Ah, bago pa lang po.
Aray ko. Lalaki po.
<clears throat> Ibinibinta.
Mm.
Dati ibinibinta ko yan nung ako'y bata pa.
Ah, lalo, lalo na po ng elementary ako.
Yan po ay ma, ano, isang daan isa.
Pambaon.
twenty-one.
Ito.
Ano ko lang ito?
Ay, anong ginagawa niyo? Pinanlalaban?
Oo.
Ito po, lalaki oh.
Hmm. Na ano to eh?
Naari po pala. Hindi po nakikita.
Na, patingin daw to eh.
Ang liit. Ang laki lang ay bahay.
Dati ang aming ano lang ay gasira. Gasira po ang aming panghuli ng araw. Ah, tsuwa. Yan, mga bata po, nangunguha po ng ano. Ano daw to eh? Marami.
Mm.
Ay, siya nga, oh. Oh. Ah, black ano yan?
Makasapot.
Hindi magagambang bahay ano to eh?
<laughs>
Hindi ho. Uy, negro.
Hmm. Negro. Marami pala dito ano. Marami din utoy gagambang bahay.
Aba.
Ha? Ah, maigit may bahay na.
Ari utoy oh. Yan utoy uy.
Huwag naman po yan. Masisira buhay ng gagamba.
Ay utoy, yun, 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 oh. Ano yan? Utoy mo yan oh. Utoy. Malaki, maliit.
Tiger bomb. Maliit po.
Gusto ba niya malaki? Sino may anak sa iyo utoy? Ay si...
Pag po ah.
Si Paga.
Uh-huh.
Hmm.
Guys,
Chu!
Ito.
Magagaling na rin mga batang mga ano. Pero dati kami abot ng bundok ay minsan ay nakakasa lang po kami ng sawa. Ay, tulog na ba kayo? Ha? Mga bata nang gagagamba?
habon yung aking kainsan ay.
Ano?
Habon.
Hmm, ang liwanag ng ilaw ano? Ari maliwanag. Parang araw. Pagkaliwanag nitong ilaw na ito. Puto giant oh. Toy.
Giant na ano po?
Gagamba. Ay ano to? Yung ano? Hindi ito panlaban ng mga tawag nito utoy.
Tarantula po yan.
Tarantula.
Opo.
Ay, tarantula ito. Oh, mayroon din pala ditong kanto sa atin.
Yan po'y tarantulang ano. Sa taas, yung iba po'y tarantulang lupa. Ay.
Tarantulang dahon.
Tarantula. Ang laki yan utoy.
Hinuli ko po yung ganyan minsan dun.
Hindi pwedeng ipanlaban yan.
Hindi po ba?
Baka inyo ito pinagsusugal, hindi naman.
Hindi ho.
Basta't laban lang, huwag yung may mga pustahan.
Ah, wala po. Yun o.
Dahil ano ay, delikado ito, malululong kayo, mga bata pa yan, sa mga bata po.
Yun o, alak ng native.
Huwag na huwag po kayo magsusugal, naku po.
Ay, ano pala, tungko. Sayang, ang laki.
Huwag na huwag po kayo magsusugal. Masama po yun. Naku po. Ah, ay pagkadami pala ditong tarantula. Naay pa utoy oh. Yan. Hmm. Ah, mahipon nga pala. Oh, may hipon na naman eh. Hmm, hito. Ako po'y marami ng mga kaibigan nagsugal. Ay ano, sa una ka na lang papanalunin, pasarapin ka. Tapos sa huli, ay, doon ka babawian. Kaya nga, sugal daw yan ay. Hipon uto yan, nalalaki ng hipon. Oh. Hey, hey, hito, tsaka hipon uto yun, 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 yun.
Dito. Oh, ito, ang lalaki nga po ng ito na.
Maisda uto yun. Yan, hito. May itak ba kayo?
Wala ho.
Ah, pati hipon uto yan oh. Yan. Eh, apakabang hito.
Ang ganda ng hipon.
Ang lalaki pati ng hipon. Eh, yun ito eh. Kung may tigsal kayo eh. Ang gandang manigsal eh, laking hipon, yan, hipon oh. Pag po nailaw ang mata. Kita kaya sa camera.
Kita, ay hindi. Kita, oh, yun. Meron hipon. Oh,
Hipon, utoy, bukas. Tain, dapat ay tain.
oo, mga aso.
Marami ka nakuha, utoy.
Marami na po, puno na po yung posporo.
Oh.
Saglit. Ito, baka nasa ilalim na rin ang buhok niya. Ay, naman.
Sasabi ba kayo, utoy, pa uwi?
Ay, oo.
Yung mga bata, sasabi daw po pa uwi.
Makakita ka ng white lady diyan ay. Mahirap.
Ay, wala, wala dito.
Siguradong mananakbo yung kasama ko. Hindi na ako sasama at lugi ako.
Yan, si editor to eh. May nakuha ka.
Okay.
<laughs> Ano yung gagambang uyo?
Ako. Oh, bitik uno.
Ay, pitik uno. Pitik uno oh.
Mamaya mo yun, binabalag pa eh. Tinitingnan ko ng maayos
Po.
Ano ah?
eh.
Yun oh.
Laki panderbe.
Po.
Pitik uno po.
Mana po sa akin, ako po'y twenty-one.
Pambaon ba? Hindi, pambaon.
Oh. Ay.
Nakaka-relate ako sa mga ba batang ari. Ari ito oh. Ito eh. Gagambang atang niya.
Ano bang natalon?
<laughs> Hindi yung pwede. Kinakain yun sa Thailand yung ganoon. Malilinaw ang mga mata ng mga batang ari. Ah, din ito sa loob ng barangay hall. Diyan ito, dyan, dyan, dyan. Din ito oh.
Wala pong ilaw na maganda eh. Uy. Parang nag-ano tayo sa abandoned house ah. Mm. Exploring the abandoned house.
Makikita po nyo dito sa loob. Abando na. May nagbablog ng gano'n na, ano?
Oo.
May white lady po dito, guys.
Ari, ang masarap po ito. Yun, yan.
Guyabano.
Guyabano. Yan ang masarap. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. O, ito, may nangingilaw din, no. Ito eh.
Meron nga po.
Yan, mga bata po.
Patay yung ilaw mo ay nakakasuyo ay mga
Ah, mga nanggagagamba din. Oo. Uy, uy. Pasa ka ba?
Gagamba nga, may lagayan.
Ah, gagamba ba? Ah.
Nakapagpuro po, di ba ko?
Nanggagagamba. Ay, ibig sabihin ni usong-usong gagamba ngayon.
Kaya nga po.
Kahit nga po mas matanda po sa inyo, eh, gampa.
Ah, kahit matatanda.
Kahit si Lolo na ay nagagagamba pa.
Eh?
Napapanood po sa YouTube ah. Ginagamot pa nga po ang gagamba.
Ay, oh.
Mapalaki lalo nila. Yung maganda po yung maglagay umaga, yung maghanap ng gagamba, tapos pag nakita na sa dahon, tumatal.
Nag...
Tatawagin yung nagbablog, papabidyoan.
Pinaglalaban-laban, utoy.
Oo. Yung nagbebenta rin po yung iba.
Ah. Ha?
Pinagbebenta po nila yung iba.
Ay, yung ginagawa ding ano, ano. Yan pala pinaglalaban din ng mga matatanda.
Oo. Ah, malaki po ang pustahan pag yung matatanda na.
Ah. Ah, ah, ginagawa, sugal.
Oo.
Ay, dapat ay huwag.
Mga naka-live video po yung pinaglalaban.
Ah. Di parang nagsasabong ng manok.
Ano na nga po, minsan nga po yung nag-aabutan pa na po ng dugo pustahan sa gagamba.
Ah, ah.
Pinabigyan ko na.
Hindi po ay.
Oo po.
Saan utoy?
Asan na po yung palungkit?
Baba, baba ka muna. Ayun, palungkit to. Nasa ano, ay may ano pala, may...
Ilawan mo Kuya Yuan.
Ala.
Nahan?
Pagkalaki po, di
Ay, naayun nga, Polaris ba? Polaris ba yun? Ayun po.
Yun po, pagkalaki. Oh. Yan.
Nasaan?
Nakadampa talaga.
Yun ang huwag gagayahin ninyo, utoy. Yung sabi ko nga sa inyo pagsusugal.
Ay, hindi naman po.
Walang panong.
Dahil napapanood sa online ay hindi gagayahin ng mga bata.
Ay po, gagamba pa oh. Ito yung panungkit naman.
Tutularin ng mga bata.
Wala yung panungkit nila.
Utoy, nahan daw. Nasaan ba yung Polaris utoy?
Ano po? Ayun po.
Ah, hiramin mo muna rin, Eric.
Ayun ba? Ari bang Polaris na yun? Ah, pagkalaki. Huwag lang kayong papasok sa mga ganyang area.
Bakod po ano ah.
Oh, may bakod dyan. Transparent. Ah, ano kayo dyan?
Baril, baka mabaril pa eh.
Sa amin ayos lang pero sa iba. Trespassing ay.
Abot mo.
Baka sabihin kay...
Kahit ano yung gano'ng kataas kaya. Ayun, abot pare.
Yan, utoy.
Okay.
Pare na may hapit na.
Laki.
Hapit na hapit naman na. Sa likod mo sungkitin, wag sa unahan.
Sige, dyan na.
Sige, sige utoy. Mabilis yan.
Sa likod pare.
Bilis.
Sige, bilisan mo lang.
Na bahala ka, lalawit naman.
Bilis eh, aba.
Ah, may technique din pala si Utoy. Bilis. Yan.
Ay, kakas-speed.
Yan, yan.
Sige, hatak, sige.
Utoy, ayos na Utoy.
Hatakin mo. Hatakin mo.
Yan, nandyan na, nakadapo.
Hatakin mo, hatakin mo, hatakin mo. Wala na.
Ay, nawala.
Hindi, nasa sa taas, sa tuktok.
Sige, baba mo.
Nasa tuktok, Utoy.
Up.
Yun, nakaano.
Yun, nag-aalit. Ayun, oh, ganda ng tago.
Nahanda, patingin Utoy. Oh, nanda Utoy.
Pagkakaganda po, ang laki oh.
Ang ganda po ko.
Ay, nanda.
Ay, ba't mo ginalaw?
Ay, Utoy, bilis eh.
Kaganda-ganda ng pisto doon sa
Ang daw.
Ginalaw eh.
kahoy eh.
Yan po, ang laki po.
Hinihipan niya na parang hindi gumalaw.
Tulog.
Yan po.
Ang baho, Utoy.
<laughs> Dini oh.
<laughs> Hindi, biro lang, nana.
Dini oh.
<laughs> Ayun, ang laki pala, Utoy. Ang laki nga. Polaris.
Po, ano.
Lagi na sa inyo lalagyan.
Lagay mo na ulit yan sa kuryente.
Lagi na, lagi.
Lagi na ulit sa kuryente. Puro sapot niya yung kamay ko eh. Pero wala naman akong gagamban dala. Ayo.
Hindi tumalon.
Yan mga kainsan, anong kwentong gagamba ninyo? Adi, ah, makakarelate lang yung mga lumaki sa bukid, ano to eh?
Oo. Ay, kahit naman po sa bayan na yun, may nanggagagamba dito sa mga syudad, ganun.
Pag... Ah, meron ba? Ah, meron din ano.
Nag-vlog po sila na nanguhuli ng gagamba. Okay.
Ay, sa utoy.
Oy, meron.
Yung ba kahapon nyo pa nakita o kanina?
Oo, kahapon po.
Nung kagapon pa po eh, pagsungkit namin ay lumawit.
Ah, yung ba hindi naalis doon?
Oo, nabalik po yun.
Pag yun, pag yun po ay lumawit na may sapot na kadugsong, babalik pa po yung tataas.
Ah.
Pero pag wala na po, hindi na talaga.
Pag yun po ay kumabog ng kusa at saka walang sapot na dala,
Ay, palaka, tabi po. Ang sugal kasi utoy, ang sugal, ano? Halimbawa, mananalo ka ngayon. Ah, mananalo ka mamaya, tapos tataya ka uli. Mawawala na yun.
Oo.
Babawian ka ba?
Matatalo po ng matatalo.
Matatalo, matatalo ka.
Siyempre, matutuwa ka po at lagi kang panalo.
Oo, ganun ang sugal. Kaya sabi ni tatay, huwag kang magsusugal.
pag tumaya ka pa po ay wala na.
Dahil walang nananalo diyan.
Ay, pero kung gusto niyo naman po, pag kayo nanalo ng limang beses, malaki ang taya niyo, umayaw na kayo.
Meron mang nananalo. Oo.
Huwag nang tumaya na ulit.
Oo. Merong nananalo, pero sa ibang araw babawi yan sa iyo. Tapos meron namang nanalo, nananalo ng malaki. Tapos yung pera nga ay hindi galing sa maganda, mawawala din sa iyo mabilis. Hindi kagaya ng maliit ang kita mo, pero parang pinaghirapan mo ba?
Oo.
Dahil ikikip mo yun eh, dahil pinaghirapan mo. Kaya yung iba, pag nanalo sa sugal ng malaki, waldas. Oo, tipid ka dahil pinaghirapan mo eh, ganun yun. Para bang tsaka masama din nga yun ay.
Pawis at dugo po ang pinuhunan dun.
Oo, galing sa masama. Pag uh, nanalo ka sa sugal.
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa ka, nanalo ka, pero ang gastos mo naman.
Oo. Okay lang siguro kung ang pustahan ninyo yung ano, yung parang
Yung friendly game lang po ba, yung mga lima-lima, larong kaibigan.
oo, friend game ba? Kumbaga, oo. Larong kaibigan lang, ayos lang yun.
Hello po.
Ah, bye-bye po. Sa muli uli.
Paalam po.
Sige, Toy.
Salamat po, Kaisan.
Oo, sige, sige. Ingat kayo ah. Lubid ah.
Salamat po.
Sige, Toy.
Ah, thank you.
Yan. Sige, Toy. Ah, mga kaisan, pauwi na po. Ah, ginabi na po tayo. Naalala ko na naman yung aking pagkabata ay. Kaya lang mga kaisan, siyempre two thousand twenty-four na, upgraded na ngayon. Ang ilaw namin dati, kandila, na nasa loob ng bao. O kaya ay gasera.
O kaya ay gasera mga kaisan. Sobrang uh, upgraded na ngayon. Siyempre to twenty twenty-four na. Tapos ay ang ano namin, halimbawa sa inyo ay may sirang arenola. Pwede na yun. Yun ang pinakambitbitan mo. Tapos ay lalagyan mo lang sa loob ng ano, ng ano tawag doon, yung ilawan, yung may gas. Tapos pag napadikit ka doon sa arenola, ang init. Mapapasok ka. Soy, pasaka ka ba?
Ha?
Pasaka ka?
Hindi, batasan eh.
Ah, ay piyesta nga pala ngayon sa amin. Sa twenty-nine. Kaya mga kaisan, good night po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, ingat po lagi. Bye-bye po.